Anong tawag nito, te?
Um, ano tawag yan?
Ito yung jerjer.
Coral, coral, uh,
Ito yung dahon ng jerjer, guys. Masarap ito. Ano daw to eh? Ma-, ma-vitamina.
oo, masarap yan.
Jerjer. Ba-, ganito lang siya.
Jersey.
Kunin mo lang itong ano. Ganyan lang siya, kainin mo. Tapos pag kumain ka yung may kanin, tapos ito, i-, isama yan.
Masarap yan, i-partner sa pritong isda.
Oo, sa pritong isda, tapos jirjir.
Yes.
Mabitamina daw ito eh. Medyo may magka-, pag may pagkapait konti, pero kaya na.
Pag gurang na.
Basta isa, samahan mo ng kanin.
Pag gurang na siya, mabait na siya.
Ito, ito yung jirjir. Yan yung mga kinakain-kain dito. Ayan. Kamatis. Yan lang.
Welcome sa vlog niya!
Ito na po yung salata. Ang gumawa, kasamahan ko. Dito kami sa bahay ng
Awlat marin tumit. Jalatan so sa kada. Mini makikita kada.
salata soup. Ah, Ferop.
Sauce green.
Ferop.
Green sauce.
Ah.
Hadabal banat.
Hamad, hello. Ah, Hamad.
Hamad, salama, mayasa.
Salama, mayasa.
Mana na?
Cheddar, cheddar cheese, ha?
Ha? Na na? Na na?
Rob. Suna.
Robot. Rob na na.
Suna natin. Na.
Mint.
Ah, mint. La, mafi mint, ha? Mafi. Na, na.
Na, na. Na.
<laughs> Na, na.
Ate mo alam na, na? Ada pi. Ada pi. The yellow one?
Na, na.
Yeah, na, na.
Ito na yung finished product ng salata. Mga kambing po yung nandito. Mahilig sa, mahilig sa gulay-gulay.
Tama na yan? Hello everyone. Hello mga ka ka mga ka mga bangag. Bangag.
Maingay po dito yung ref. Parang, parang nasa barko kami na maingay. Pero ref pala yon. Ayan na. Mga, mga ano-ano. Tapos nilagyan ng cheddar cheese. Anong sarap kaya yan?
Masarap siya, may cheddar ate. Hindi ko pa nakatingnan. Hello!
Sinong gusto ng Nutella?
<laughs> Ako!
<laughs> Ayan na po.
Welcome to my vlog!
Hello guys! Good morning! Andito kami sa bahay ng amo naming nanay ng amo naming babae. Dito kami magstay ng isang linggo. Ito po yung kasama ko na may daladalang tamar. Ito po yung tamar nila dito. Dates. Good for the health daw itong dates na ito. Yan. Kasi, pauwi po kasi, magbabakasyon kasi yung kasama ko. Ito, na taga Zambales, magbabakasyon. Kaya, dadalhin niya itong tamar. Yan. Maganda, maganda daw to sa katawan eh. Maraming benefits daw tong tamar na to eh. Dates. Sa English, dates.
Good for the health.
Kasi magbabakasyon siya, mga baka end of the month ng November, magbabakasyon siya sa Pinas. Tapos, babalik daw siya by January na ba?
February.
February? O, by February daw, balik daw niya. Andito, paupo-upo na lang kasi pag nandito kayo mag-standby, hindi masyadong busy kasi kahit papaano may, may katulong din dito na iba. So kami, paupo-upo na lang. Naghihintay na naman ng ano, yung pananghalian para mag-prepare ng pananghalian. Sana po okay na okay kayo guys. Grabe talaga yung eye bags ko. Magfo four years na ako dito sa bansang ito. Ito lang yung regalo ko sa sarili ko. Eye bags. <laughs> Yan o, grabe. Parang galing akong umiyak. Pero ganyan na talaga yung mata ko ngayon. Ma-eye bags. Ito yung nakukuha ko sa mag four years dito. Ito, eye bags is real. Yan, naghihintay lang. Tapos yung mga alaga ko, nag-online class. Kaya pinabayaan ko na lang. Dito. Upo, upo. My friend, Indonesia. She's too much beautiful. I like her big eyes because she's beautiful. Indonesia. She's beautiful. Indonesia and Philippines, same, same. <laughs> Haggard na po yung kas... Haggard na po yung ate ko.
Nakakagulat po siya, ha? Nakakagulat. Dapat,
<laughs> Parang kinakawawa ka naman masyado, oh. <laughs> Kawawa naman.
bakit yun lang? Bye!
Sige na po.
Maraming salamat po sa panonood. Subscribe, ah, like, share, comment, and subscribe. Then, click the notification bell para alam, ah, para nakaka-receive kayo palagi na kung may new video po ako. Maraming salamat po. God bless. Keep us all safe. Bye-bye. Bye-bye, ate.
Bye! Masalama! God bless. Mama Ling is here. Wala pa akong content. Subscribe my channel, Mama Lings. Maasalama.
Bye-bye. Please subscribe, guys. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.